Dako naman tayo sa isa pa nating BalitangLokal. Expanded Centenarians Act, batas para magbigay ng P10,000 cash gift sa edad 80 hanggang 95, ikinatuwa ng mga senior citizens sa Guimba. Masaya si Nanay Leticia del Rosario ng Barangay Cawayang Bugtong dahil batas na ang Expanded Centenarians Act o ang RA 11892. RA 11982. Dahil magna-95 na kasi ang kanyang nanay na si Ginang Marciana Esteban sa darating na Setyembre. Kaya natutuwa siya dahil magkakapera daw ang kanyang ina sa araw ng kaarawan nito. Natutuwa din si Ginang Estrelita Catabona, 74 years old, na isang retired teacher na naisabatas na ang naturang measure. Ngunit aniya, sana ay isinama din ang mga 70 years old para mas maagang matatanggap ng elders ang benepisyo, lalo na't kakaunti ang mga umaabot sa edad 80 pataas. Ayon naman kay Ginang Lucena V. Paraso, 87 years old, na isa ring retired teacher, nakakatuwa na magkakaroon sila ng ganitong klase ng benepisyo. Para sa kanya, madadagdagan ang pambili niya ng gamot. Ngunit nais naman niyang malinawan kung paano ang implementasyon sa mga katulad niyang ang edad ay nasa pagitan ng mga tinukoy na ages na tatanggap ng P10,000. Ang Republic Act No. 11982 o ang Expanded Centenarians Act ay nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon, Pebrero 26. Inaamyendahan nito ang Republic Act No. 10868 na otherwise known o tinatawag ding Centenarians Act of 2016. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga senior citizens na may edad 80 years old pataas ay tatanggap ng cash gift na 10,000 pesos. Tatanggapin ito kada 5 taon hanggang sa tumungtong ng edad 95. Ibig sabihin, edad 80, 85, 90 at 95 ang tatanggap ng 10,000 pesos. Tatanggap din ng 100,000 pesos ang mga Pilipino na may edad 100 years old pataas. Pangunahing sponsors ng batas ay si Senior Citizens Representative Congressman Rodolfo Ordanes, na siya ring chairman ng House Committee on Senior Citizens, at ni Senator Imee Marcos. Kombinasyon ng House Bill 735 at Senate Bill 2028 ang naturang batas na inaprubahan sa Bicameral Committee noong Enero 2024.
Ang National Commission of Senior Citizens sa ilalim ng Office of the President ang lead implementing agency ng RA 11982. Isa sa probisyon ng batas ay ang pagkakaroon ng Elderly Data Management System upang matukoy ang mga eligible o karapat-dapat na tumanggap ng mga benepisyo sa ilalim ng batas. Ang pondo para rito ay maaaring kunin sa unprogrammed funds of 2024 ayon kay Congressman Ordanes dahil tapos na ang national budget o 2024 General Appropriations Act. Sinabi naman ni Congressman Elizaldy Co ng Ako Bicol Party List na chairman naman ng House Appropriations Committee, ang naturang pondo ay maaaring magamit sa otorisasyon ng Department of Budget and Management o DBM. Ayon pa kay Ordanes, dapat malinaw sa implementing rules and regulations o IRR ng batas ang mga pwedeng mag-avail ng cash gift, lalo na ang mga senior citizens na naging 80, 85, 90 at 95 years old ngayong taon bago ito magkabisa. Sa isang panayam naman ng radyo natin sa Senior Citizens Rights Advocate na si Attorney Romulo Macalintal, magtatagal pa aniya ang paggawa ng implementing rules and regulations na ito. Kaya posibleng sa susunod na taon pa ang aktwal na implementasyon. Bukod rito, malaki aniya ang pondong kakailanganin dahil maaaring halos araw-araw ay may senior citizens na tutungtong sa edad 80 years old pataas. Sa bayan ng Guimba, mayroong 1,638 na senior citizens na may edad 80 pataas.
Ilan?
1,638.
Sa out of
15.
15,000 na mga senior citizen, ano?
More or less. Hinihingi ko pa yung actual na total eh, kung meron. Ay, yung actual na total ng senior citizens galing sa OSCA. Pero ang naibigay sa atin yung 1,638.
Nakalagay pa dun sa ano sa amended ay pwede kahit na nasa abroad o nandito eh. Basta Oo, basta oh, Pilipino na sa edad 80.
Basta Pilipino. Ano to? Ano tong tinitingnan mo na to?
Oo, maya.
Kasi wala pa tayong kopya ng actual na batas.
Doon sa ano, sa PNA.
Baka yung House Bill.
Hindi, eh, yung approved na. Nandun sa PNA.
Ah, yung detalye.
Oo, yung details.
May detalyado na. Oo.
Oo. Na nakasaad na ron. Kaya, ang hindi lang inilinaw doon, sa bagay, wala pa kasing IRR, ano, yung
Hindi pa maano yung IRR.
Implementing rules and the regulation. Kaya, kasi ang parang isang tanong dyan eh, yung eksaktong edad 85 80, 85, yung mga tinukoy na yun, yun lang ba yung bibigyan? O pagtungtong mo ng 85, o halimbawa 87, katulad ng isang si Ma'am Si Ma'am Paraso na naging teacher ko ng elementary.
Si Ma'am Paras. Paraso. <laughs> Saan to?
No. <laughs> Sa Pasong Inchik.
Sa Pasong Inchik talaga?
Oo. Ano, 87. Yun ang tanong niya kasi na kasali ba ako dyan?
Oo.
Eh, hindi naman ako 85, hindi naman ako 90.
Mm.
87 ako.
Mm.
So, maghihintay pa ba siya ng 90? O dapat sa 85 ay makuha na niya yung 4 para sa 85, di ba?
Mm. Mm. Dapat yon doon sa IRR, yung mga dumaan na sa 80, dapat matanggap nila.
Oo. Oo, yung 80,
Kasi in essence, 80 years old na sila eh. Ay, hindi, wala pa namang wala pang IRR.
walang IRR.
Pero doon daw yun dapat linawin.
Oo.
Kasi ang gagawa naman yan, iba-ibang agencies yan eh, na pwedeng ma-involve, particularly ang DSWD.
Mm. Oo. Kasi
Kasi sila din yata yung nag-i-implement ng Centenarians Act.
sila mag-i-implement ng mga cash assistance dadaan sa kanila.
Oo. Mm.
O kaya nga halimbawa, o 80.
Oo. So, sana i-consider nila yon na pag dumaan ka na sa 80, kahit na 84.5 ka na, dapat din makuha pa rin nila yun.
Oo. O kaya nga eh. Kaya nga parang
Kasi incentive nila yun eh, dahil dumaan na sila sa edad na yun eh.
Paano eh oo.
Ang nega naman itong bubot natin dito. <laughs> Hindi daw pwede.
Oo, yun dahil pinag usapan na namin kanina na malamang ay hindi ganun ang pag-intindi doon kasi 80, bagamat tinukoy yung 80, parang yun lang yung ano, yun lang yung parang grace, ano, grace period, oo, nang tatanggap ng 10, 10, 10, gano'n.
Pero dapat ano, ganon. Oo. Mm. Mm. Period. Mm.
80 to 80, yung 80 tapos 85, tapos yung 90, gano'n, para magiging, kung halimbawa eh 80 ka, umabot ka ng hanggang 95, may 40,000 ka, pwera pa yung 100,000 na, oo, centenarian.
Oo. 100,000, oo. Yes. Mm.
Pero halimbawa eh, in-implement ngayon eh, pero 87 ka, ay, sa 90 ka na kasali. Aba, eh, mali.
Mali.
Oo, <laughs> malaking pagkakamali yan.
<laughs> Hindi tama. Kasi katulad nun, oo, dapat hindi ganon.
<laughs> Eh, tapos sa 87, eh, namatay ng 88.
Oo.
Di ba?
Oo.
<laughs> Oo.
Dapat yan merong pagkakataon na makakuha nila.
Mabigyan, oo, makuha.
Kahit na isang 10,000 lang. Halimbawa, katulad nun, si
Si 87, si Mrs.
Ma'am Paraso, 80, 85 na yung pinagdaanan niya.
Paraso.
So, dapat na 20 yun, di ba?
Oo. O, Eh, oo, tama, tama.
20,000. Oo, kasi 80 tsaka 85.
Mm. Hindi na niya makukuha yon kasi 87 siya.
Pero pag oo.
Pero ang dapat niya makuha yung 85. Oh, tapos pag umabot pa siya ng 90, o di makuha niya yung ano.
Yes. 90. Makuha pa niya ulit yung 95.
Pag umabot pa siya ng 95, eh paano kung halimbawa, eh pero wag naman ano, yung isang lolo, lola, eh naglagpasan niya 85, 87, 88 namatay. O, di ba? O kaya namatay nung taon na yon.
Oo.
Hindi mo siya bibigyan eh. Pumasok na siya dun sa criteria ng age requirement na octogenarians at nonagenarians, di ba?
Criteria. Oo. Mm. Kasi dun pa lang sa, oo. Parang essentially, parang ang ginawa lang nila dun eh, 20,000 sa edad 80 at 20,000 sa edad 90 eh.
Mm.
Tinipak-tipak lang nila yun eh.
Tinipak-tipak lang yung distribution.
So, dapat yon hanggat you're within 80, halimbawa sabihin natin 80 to 89, buhay ka pa.
Mm.
Dapat yun yung 20 mil makuha mo yun.
Yes.
'Di ba?
Mm.
Kasi parang ang nangyari dyan, may <laughs> may pagtitipid.
Oo.
<laughs> 'Di ba?
Ah, ano yon? Anong style yon?
Parang, oo.
Ah,
Samantalang itong, alam mo itong batas na to,
parang ala swerte, parang gano'n eh. <laughs> Pag natapat ka ng 85, oh, 85, ala swerte.
oo. Paano, oo, paano kung, tapos halimbawa, de eligible ka na, 85.
Ano yan? Aweteng? <laughs> Kaya loto.
Birthday mo, ilayo naman nila doon sa mga ano.
Hindi, 80.
Halimbawa, birthday mo, 85.
Mm.
Tas ilang araw, ilang buwan lang, namatay ka.
Mm.
Eligible ka pa ba na matanggap yon kung dun sa time period na nagsasubmit ka ng
Eh, buhay pa.
oo, eh buhay ka pa, na nagsasubmit ka ng requirements, etc.
Oo. Basta nakapirma siya.
Kasi, syempre, yung identification dyan eh.
Sa centenarian, natatanggap yon.
Hindi lang simpleng senior citizens ID yan eh.
Basta nag-process, nabuhay, at inabutan ng kamatayan, nakukuha ng pamilya.
Mm-hmm. Makukuha yun pati ng beneficiaries.
Oo.
O di dapat gano'n.
Kasi nangyari na ito dito sa ano sa pamilya De Ocampo na isa sa kauna-unang tumanggap ng centenarian 100,000 sa Guimba.
Oo. Ng centenarians cash gift. Mm-mm. Cash, ano ba yun?
Nung tinanggap niya nung tinanggap yon ay hindi na yung tatay ang tumanggap yung 100 years kasi wala na siya.
Tax-free ba yun? <laughs> 100,000 kaya nabuo ang nakukuha? Mm-mm. Oo.
Oh, tinanggap nung oo, 101 na siya nung ano eh.
Pero umabot siya sa edad na 100 years old.
Nung naibigay, parang kundi isang taon, dalawang taon
Oh, tingnan mo na nga.
yung ano, nakuha ng pamilya. Kaya ang tumanggap yung anak.
Pero nakuha naman. Oo.
Mm.
Siyempre, sila ang immediate beneficiary na.
Silang beneficiaries.
Ano din ano, nandito na rin lang tayo sa discussion na to. Meron na daw kasi na, dun sa napakinggan ko kasing balita kanina sa Radyo Natin. Meron na daw mga nagsasabi na parang <laughs> yung Comelec. Meron nagsasabi na meron akong kakilala, gagawa natin ng paraan <laughs> para makuha mo yung 10,000.
Sindikato na naman.
Sindikato. Kaya yung mga, alam mo naman ang mga senior citizens natin, napakadaling mayakag. No?
Basta magpapasa lang.
Napaka-vulnerable nung age na yan, basta't lalo na pag sinabi na ayuda, syempre.
Ayuda.
Oh, ayuda, may mag-aayos kasi hirap silang mag-ayos.
Sa mga ganyan. Kanina nga yung napapakinggan kong ano, pinagmimitingan ng FISCAP, meron daw nag-aaya na maging miyembro dito sa Talavera ba yun? Bibigyan daw ng 1,000. Parang galing kay PBBM. Tapos may mga nagpuntahan daw doon, nagbayad pa ng 60 pesos na ewan ko kung paano.
Yung ano yun, yung nagpapa...
Tapos, pero yung ID daw na ipinapakita sa mga senior citizens natin ay yellow pad paper lang. Hindi yung official na ID.
Kanina.
Kanina, pinag-uusapan yun doon.
Oo.
Kaya wag...
Yun yung isang lumaganap doon sa ano, dati ko nang alam yan.
Umaga pala.
Oo.
Doon sa naglabrahan na nagpupunta sa Talavera.
Senior... Meron daw mga... Kanina, ang daming nagtaas ng kamay na pinuntahan daw noon.
Mm.
Doon sa barangay yung mga officials ng FISCAP na mga presidente. Meron daw mga nagpuntahan.
Oo, inano naman nila. Winelcome.
Pero yung mga presidente daw, hindi naman daw pinatulan.
Kailangan ma-validate
Pero dapat pinoprotektahan natin yung mga senior citizens natin sa ganon na sabihan or at least man lang na yung mga senior citizens na members, kung direktang pinupuntahan sa bahay-bahay o kung saan mang organisasyon dun sa loob ng barangay, wag sila kaagad natatanggap ng ganong klaseng aplikasyon. Idirekta nila kaagad dun sa presidente. Wag po kami yung kausapin nyo, lalo na kung membership yung pinag-uusapan. Kasi kanina, gusto ng pamunuan na alisin na yung mga pumatol, nagpunta daw sa Talavera.
yung
Kasi bawal daw kasi na ang isang membro na ay ang do sa bylaws ng FISCAP o ng OSCA, dapat isa lang yung sinasalihan mo na organization ng senior citizens. At kung ito lang OSCA natin, FISCAP ng Guimba, ito lang Guimba. Otherwise, kung sumali ka sa iba, kick out ka rito sa FISCAP Guimba, ganon. Parang ganon eh.
mm.
Yun daw yung magiging basehan.
Parang may faction ah.
Ngayon, ang iniisip ko doon, ay hindi, may membership daw eh.
Eh, ayuda lang naman yung ano eh, yung oh, membership na
Pero ibang grupo sila na
Oo, may membership. Sasali ka sa
anong
i-join kaya.
grupo. Senior citizens membership.
may ganon.
Oo.
Narinig.
Ngayon,
Tapos, bibigyan sila ng ID.
bibigyan din ng ayuda. Bukod, dapat syempre may members ka, member ka na.
Madali naman kasi paniwalain na magme-member eh.
Oo. Pero sana bago natin, hopefully dapat, yung sa akin doon, kanina ang inisip ko kaagad, bago mo i-kick out, Alam mo nang naloloko tong kasamahan mo.
Para makakuha ng ayuda, gano'n. Kasi kikick out mo pa.
Eh, oo, i-ano mo, pagsabihan mo rin muna or protektahan mo as bilang miyembro mo, lalo na kung presidente ka. At in the first place, kanina meron nang <laughs> naghahamunan doon. Kikick out na po ba namin? Ganon sila kanina eh. Eh, meron ngang binasang bylaws na batas. In a way, may karapatan yung Pangulo na alisin kasi sumapi. Kung sumapi ah. I mean, kung meron silang ano.
Eh, baka naman kasi sinalihan bogus.
Ayun nga yung sinasabi ko. Kung bogus yung sinalihan, dapat ay, kausapin mo muna or yun, andun dapat pa rin yung protection nila as OSCA.
Oo. Oo. Hindi, actually hindi eh. Ang gagawin ng ano doon, ng OSCA, PISCAP, o samahan ng mga senior citizen, i-validate nila.
O yun nga yung sinasabi ko, bago nila Oo.
O, i-validate nila legit ba yung grupo na naghihikayat, nagre-recruit ng mga senior citizens sa ngalan ng ayuda, di ba?
Yes. Kung nakarating, lalo na nakarating sa kanila. Mm.
O total naman, nalaman nila yung impormasyon na yon.
Mm. Nalaman pa nga nila na yung ID nga daw ay nasa yellow pad.
O di, o, kasi meron pang ano eh, meron yung ang ginagawa lang talaga, ini-scam lang eh.
Mm.
Kinukuha yung
At
hindi lang cellphone number eh, yung ID. Oo, national ID.
lahat, oo. Eh kasi syempre, pagka-membership.
Pwede kasing pati yung senior citizens ID, kukunin yan, pipicturean na katunayan na sila ay nakalista dito.
Mm. Senior Citizens ID, oo. Mm.
At ito yung mga ID number nila, ito yung ano nila. Kung hindi man yung gagamitin sa pang-scam, gagamitin yun sa pagkuha ng ayuda na hindi rin naman makakarating sa kanila. Oh, racket.
Oh, yun.
Oh, di ba?
Oo, scam nga eh. Tapos magagamit pa yung ID.
Oh, di rarakitin sila.
Magagamit pa yung ID nila sa di tamang mga gawain. Mm. Na andun yung pirma nila, andun yung date of birth nila, andun yung middle initial nila, lahat ng impormasyon nandun na pwedeng-pwedeng gamitin para ma-access yung mga private, halimbawa, mga bank accounts kung meron.
Yan. Binigay na lahat. <laughs>
Kasi yun nga, yung itong sektor na to, yung isa sa mga pinaka-vulnerable na sektor na madaling maloloko.
Oo. Sa kaya ano, hihiramin lang nila yung ano, yung kasi nga nasa bahay lang, no?
Mm.
Ayaw nang lumakad, ayaw nang mag-follow up, eh, kung po pwede lang na iba na ang kukuha, ganun, di ba?
Mm. Mm.
Sukdo lang ibigay ang mga ID para lang makakuha.
Mm. Oo. Yung akala nila itinutulungan sila, hindi naman pala, ano na pala, manloloko na pala.
Kasi, oo. Ayan.
Mm.
Okay, sige. At
Yun. Sana mabilis yung IRR, ano?
eto. Oo, abangan natin yung IRR na yan.
Oo.
Para may isang paliwanag, hindi yung iba-iba ng interpretasyon dun sa batas.
Ingat-ingat din yung ating mga senior citizens. Mm. Correct. Mm.
Kasi kung ano yung
Ang average daw ng IRR na ginagawa, mga 3 buwan daw.
IRR. Pwede, pwede.
Na 3 months.
<clears throat> Aabot sa ganun.
Sa bagay, tulong naman yan. Although, tinan mo nga, saan program kukunin. Marami talagang pondo, di ba?
Oo. Dapat ma-access yun kasi kung wala naman, eh, yun na nga ang yung <laughs> sinasabi nila na pag unprogrammed, wala pang program, eto meron ng program, dapat yun doon na lang gamitin. 'Di ba? Sorry ah, kahapon binalita natin yung Mr. Teen. At nabanggit natin doon na si Joshua Angelo Natividad ay Barangay Bunol. Pero hindi siya Barangay Bunol, Barangay Bantug po siya. Gusto lang po natin i-correct yung balita natin kahapon para malaman nung ating listener. Si Joshua Angelo Natividad, yung Mr. Teen Tourism.
Yan lang ba i-correct sa kanya?
Oo, <laughs> ay, babalita natin yun separate.
Ah, okay, sige. Kasi may dapat i-correct doon eh.
Hahanap pa tayo ng impormasyon at kailangan natin.
Oo. Pero magbigay na tayo ng konting ano, pasilip.
<laughs>
Oo.
Oo.
Nailagay ni Armid na ang kanyang
Meron, in-announce kasi natin.
natanggap niyang premyo sa iFern ay na cash ay 3,000 na nakalagay dun sa balita. Ngayon, eh, nag-react siya kasi 1,000 lang yung nakita niya sa envelope. Kaya, dalawang bagay yan. Kung nagkamali ba si iFern na sinabi ay 3,000 or baka naman may nangupit doon sa 3,000.
Grabe ka, hindi naman kupit. Baka naman pinagamitan.
Ay, hindi, Ay, hindi. Pwede na yon nangupit.
Oo.
Ano? Hindi ko naman sinabi na baka, sabi ko, dalawang bagay, nagkamali si iFern ng lagay, at saka, baka naman doon sa binigay na, ano, na envelope, ay may, kung ayaw mo ng kupit, ay may nagbawas.
<laughs> May butas.
O, ganun.
Oh, sige.
Kasi,
Oo. May ginamit sa iba.
Hindi pa natin alam eh.
Ganun na lang. Posible. Oo, hindi pa natin alam.
Hindi pa natin alam eh. Pero yung kasi pagka-award yun, award.
Oh, yung police.
Oo.
Ay. <laughs>
Number ng police.
<laughs>
Oh, number ng police. Ito, Joshua, <laughs> number ng police. Hindi. Oh, lilinawin pa natin yan, ah.
Uy, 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 bilisan mo, bilisan mo.
Lilinawin pa natin yan kasi nakarating lang sa atin at kasi nagtanong yung bata.
Ah. Oo.
Kasi kaya natin ipinost kasi ang iFern po ay ating isa sa mga sponsors
Sponsor.
Kaya meron tayo
natin.
Oo.
Kaya meron tayong direct communication at sinishare natin yung mga activities para ng ating mga sponsors.
Oo.
Ganyan natin kamahal yung mga sponsors natin.
Kala ko ba, kala ko ba eh, sa kanan yan kasi i-confirm pa natin yung 3,000.
Oo. Hindi, pinaliwanag natin kasi baka mamaya isipin nila yung iFern, eh, kinakampihan natin or something.
Mm. Ay, doon tayo kumakampi sa tama.
Ang pinagmulan nun, ang pinagmulan lang nun ay talagang yung post dun sa ano.
Oo.
At nakarating sa atin na bakit?
Oo nga. Ay, syempre, <laughs> 3,000.
Bakit? <laughs> Nakalagay kasi doon ay <laughs> 3,000.
Tapos, ang nakuha niya,
Pero ang laman ng envelope ay wonky. Wonky lang wonky.
oo.
Sa halip na tricky.
Okay. Sige.
Oh, hindi ba pwesto?
<laughs> Sige.
Kaya doon ba police station?
Ayun. Yung Guimba kasi, oo.
Okay na yan. Oo.
Magpaalam na tayo.
1:45 na po tayo ng hapon. Ako po.